Morning! Kakain na ako ng almusal. Pagkagising ko, wala na akong lagnat. Pero inom pa rin ako ng gamot. Diba po, inom pa rin akong gamot. Ito yung gamot na iniinom ko, yung galing sa Japan. Dala pa ni Otosan. Yan, tapos kain tayo. Tinapay, Lady's Choice, sandwich spread, tea, tapos itlog. Yan, kain tayo. Ayan, haligo na ako. Kakain na kami ng lunch. Ang lunch namin ngayon is itong hiyayako, tapos Vienna sausage, tapos lumpia. Kain tayo. Tapos na akong kumain at saka maghugas ng mga plato. Ngayon, ang ginagawa ko, kanin, medyo kanina pa, ito, nagsusulat ako ng reviewers. Yan. Ano, statistics. Yan, nagsusulat akong reviewers kasi ang alam ko sa Friday, magkakaroon kami ng long quiz sa stat. Tapos, mamaya, after nito, ang patakaran ko kasi para may ano ko, inspiration. Yun. Uh, pagkatapos ng statistics, lahat na kailangan sa statistics, basta after isang subject, manonood ako ng video para ganahan ako. <laughs> Ayun, yun yung ano, kaya bumibilis ako magsulat eh. <laughs> Ayan, gising na ako. Ah, uh, sarap sana ng tulog. Kaso feeling ko ang init-init pa din. Naka-aircon na nga kami. Parang ang init pa din. <laughs> Pagkagising ko, mainit pa din. Ewan ko ba? Tapos, kakain kami ng merienda. Ako lang pala kasi tapos na sila okasan. <laughs> Itong mochi, yung malagkit na puti. Yan, ganyan.
Red beans.
Ano pa?
Sweet red beans.
Uh, tapos, itong mga red beans. Yung matamis na red beans. Yan, yung parang sa halo-halo. Di ba minsan po may ganito rin sa halo-halo. Yan, ganyan. Tapos matamis din tong ano, yung parang sabaw. Yan, kain tayo.
Oo.
Hello, good afternoon. Ngayon ulit ako nag-vlog eh kasi sobrang busy ng mga nakarang araw. <laughs> Tapos, nandito kami ngayon sa S M. Kakatapos lang ng klase namin. Tapos, sinundo ako nila Okasan at Otosan kasi magpapagupit daw si Okasan. Tapos, ako din daw. <laughs> Gusto ko na ulit magkaroon ng bangse. <laughs> Ayun, yung kaninang napakita ko sa isang clip, meron na palang bagong bukas na restaurant dito, which is yung Magnetified. Kaya yun. Kain muna kami ng merienda bago kami magpagupit ni Okasan. Ito, merienda namin. Waffle time.
Siomai. Ay ano, gulaman ng Master Siomai. Kain tayo! Ayan, naglalakad na ako papunta sa Bench Fix Salon. Yun. Ah, doon kami magpapagupit yung Okaasan kasi nandun yung ano niya, parang suki. So, yun. Tumakbo pa ako papunta kay Okaasan, kay Otosan, nasa gross, ay nasa food court kasi siya, naghihintay. Kasi nasa kanya pala yung vlogging cam ko. Kaya yun. Finished product. Hanggang dito na lang siya. Ayan. Yan. Yan. So, nagupit sa akin si Kuya. So, yan. Si Kuya yan. So, kasi nagpapagupit pa. So, ayun. Uh, tapos na kami magpagupit. Kaya, bumili kami nitong Quickly. Ito kay Otosan, Stress Buster, Green Apple, Strawberry ata to. Tapos, amin, itong Quickly na taro ice nata. Tapos, ito pala, kung meron man nanonood ng mga taga dito sa Dasma, Imus, or malapit lang dito, dito sa S M Dasma, sa Bench Fix Salon, si Kuya Chris Espineda, senior stylist. Siya yung nag naggupit sa amin ni Okaasan. So, yun, masyado siyang mabutiktik talagang iniisa-isa niya yung mga dapat mangyari sa buhok. Tapos, kunyari, may gusto akong ganitong hairstyle. Kaso, ah, uh, tawag dito, hindi bagay sa akin or hindi dap hindi bagay sa tubo ng buhok ko. Yun, ina-advise niya na hindi magiging successful yung gusto kong mangyari. So, yun, ina inom lang kami. Tapos, bibili na ng regalo para sa baby shower ni Ate Don sa Saturday. Ayan, nakauwi na kami ng bahay. Tapos, pinonytail ko na yung buhok ko. Tapos, kinlip ko na yung bangs para mamaya pag nag-aral, eh, walang istorbo. Saka mainit din. Yun. So, ang dinner namin ngayon is itong adobo. Favorite. Adobong chicken wings. Tapos, may balon-balunan. Yan, kain tayo. Good night na ako. Bukas na lang ulit. Nag, medyo nag-uusap kami niyo Okaasan ng Spanish. Wow, nag-uusap. Joke lang. Nagbibilang lang kami. <laughs> Ayun. Na parang nire-review niya ako ng mga, ano, mga stock knowledge niya ng Spanish. Yon. Kasi yung lola ko is half Spanish. Kaya, yun. Syempre, sa Okaasan ay one-fourth. Ako, one-eighth. <laughs> Ayun. Yun lang. So, good night. Bukas na lang ulit. Mag-edit lang ako nito para habang, ano, kasi mahaba na siya. Yun lang. Para habang nag-upload, nag-aaral ako para hindi sayang ang oras. So, yun lang. Good night. Bye! Tapos, ano pa ba? Ayun. Medyo nilalagnat. Medyo nilalagnat.